Mingaw na ang T'nalak. <laughs> Wala na masyadong tao. Hindi kami na-update sa schedule ng T'nalak. Kala ko ngayon ang T'nalak. <laughs> Kahapon pala. Ay, loko-loko. My God, napapala ng hindi active sa social media. Dito muna tayo. Yan. Ah, mingaw na. Tinuturuan ko yung bata kung saan yung mga daanan. Doon yung papuntang Tacurong, Sultan Kudarat, Sulan. Dito, oh. Dito. Tapos doon naman papunta ang Banga.
Patubangan?
Dito, dito, padiretso pa Banga. Yung Lantaw Marble papunta doon. Tapos doon ang papuntang GenSan. Yes. Tapos dito naman yung papunta sa amin. Yan yung round ball dito sa Koronadal. Na, doon sila nagparade kahapon, no? Doon sa harapan ng mall. Oh, hi! Hindi kami na-update. Sorry. Kala ko kahapon yung tina. Kala ko bisperas pa lang kahapon. Kala ko talaga ngayon ang T'nalak. <laughs> Ah, hindi na-update. Dito tayo. Oh, wala na. Ah, meron pa naman silang mga ano ah, alibubot pa, hindi pa natanggal. Hindi pa natanggal yung ano nila. Ano nga itong tawag na to? Parang alibubot nila sa taas? Hindi pa natatanggal. Kala ko nagtatanggalan na sila ng mga... <laughs> Di... Tingnan natin dun sa dulo. Hala ka na. Be, tingnan natin kung may event pa sila dyan. O tapos na. Dami pa rin mga sasakyan na nakapark ko. Ginawang parking lot ang kalsada. So, hindi pa tapos yung event nila. May mga event pa din sila. Oh, ano yun? Free balloons? <laughs> Haha. Di, diyan ka na, be. Picturean kita. Punta muna tayong simbahan. Punta muna kaming simbahan. Ah, baka may mga event sila dun. Puntahan natin yan mamaya. Ah, dito muna tayo simbahan. Bili ka muna ng kandila. Ano, ano? Oh, ginakaw na sila. Tapos na ang T'nalak, eh, nagaligpit na sila. Ahay. Kaya nga eh. Sayang, sorry. <laughs> Namali tayo ng ano. Namali tayo ng schedule. <laughs> Namali kami ng schedule. Kala namin karon pa ang tinalak. <laughs> Wala na, kanya-kanya na sila ng ligpit. Tapos na ang tinalak. So naiwan na lang sa amin puro mga kalat. <laughs> Tira-tira na lang. Tira-tira na lang ng tinalak. <laughs> Gulo kong bata pumasok talaga doon. Oh, wala na, nagaligpit na sila dyan. Dyan yung stage nila. Ah, sige na, diretso ka na doon. Ha? Ayun oh. Open doon oh. Mag-excuse ka lang. Ah, hi. Dito yung stage nila. Ah. <laughs> Wala na. Tapos na ang tinalak. Sorry. Nagkamali tayo ng ano, nagkamali tayo ng date, ng labas ng bahay. Ahay, oh, nagligpit na sila. Kanya-kanya na sila ng ligpit. Mingaw na, puro na sasakyan ng kalsada. <laughs> Mingaw na, nak. Tingnan natin yung mga kubo kung andun pa yung mga kubo. Baka wala na din yung mga kubo, baka naligpit na din nila. Wala na talaga kaming naabutan. Demolition na lang ang naabutan namin. Nak, halika muna dito, dito muna. Ah, uh, nak, lapit. Nag-ano na sila, nagatanggalan na sila ng kubo. Ahay. So, wala na tayong naabutan. Ano, magala pa tayo doon, ano? Saan lang tayo mapunta?
Rizal Park.
Sa Rizal Park? Baka wala na ding mga rides doon. Papunta pa din tayo doon? Gusto mo pa rin maggala doon?
Ako sunod pag tricycle ako mapagtut ako.
Ano, okay, gusto mo pa tingnan yung mga kubo? Wag na.
Sige na?
Wag na? Sa Rizal Park na lang tayo?
Desire? Go.
Okay, so dito, punta tayo sa Rizal Park. Doon, papunta. Wala na, hindi na kami makapapicture. Sorry. Uy, ano, ano, ano? Ano sabi mo? Ano sabi mo, lapit? Ay, hindi ko marinig.
May bouncy house.
Ah, may bouncy house? Ay, wala dito sa ano ang mga Rides. Wala sa Rizal Park ang mga rides. Nandun sa may labasan. Nandun, dun nila napin nilagay ang rides, oh. Andun, oh, sa labasan. Akit ikaw. Andun sa labasan ang mga rides. Ayun, oh. Andun, oh, andun, oh. Yan, nandun sa may labasan ng mga rides. Wala dito sa loob. Dati kasi dito sa loob yung mga rides. And ngayon, nandun sa labas. Ah, luwang-luwang ng Rizal Park, oh. Mingaw na, tapos na ang fiesta. Ah, mag-bouncy house ka? Ayun ah. Twelve, asang bouncy house ito? O yun? O yun, tarpo, ta, trampoline, ano yun? Trampoline.
Hindi, side lang ako.
Slides lang sa'yo. Nandun ang mga rides sa labas pala nako. Oh, yun. Ayun, ayun. Ayun ang mga rides. Yeah, wala dito sa loob ng Rizal Park yung mga rides. Nandun sa labas. Ka-nice. Di ang luwang-luwang ng Rizal Park. O sige, tanungin mo magkano? thirty minutes? one hour? Ano? Ilan? Wala yung bumpy cars? Wala yung bumpy cars, nak, no? Baka nandun sa may labasan. Kaya ano, thirty minutes ka magaganyan, ano? Ilang oras ka magaganyan? Ha? thirty minutes lang.
Side lang ako.
Tapos,
Side, side lang ko bang bang.
tapos alis na tayo? Ano sabi mo? O ano? Upod ang ano?
Upod nga tanan kay amo
Kaya mahal, kay upod tanan, pati ang trampoline.
Wala ka mo ni. Oh, sige sila. Where this one?
<laughs> Nak, ilagay mo muna nako.
Dali na.
One.
Thank you.
Sige na, dali na, di ba?
Taas mo, ilak mo yung ano mo, pants mo.
Where?
Ano?
Sige na. Bye. Lagaulan na. <laughs> Ang swerte naman. Oh! <laughs> Ang taas! Liwat, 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 liwat. Ay! Ulit, ulit. Bata.
Ang taas. Hala ka. <laughs> Ala nami? Kapoy na? Nami, mag-trampoline. <laughs> Hi! <laughs> Budlay? Damo na kamo. <laughs> Te, enjoy man? Enjoy man?
Ah, Kuya Dwayne!
Ah, ti ako man ang gusto mo ah. Birahi. Ano? Oo. <laughs> Hala. Hala, uyog.
Bye-bye!
Hala, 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 oo na kang baby. <laughs> Kaluoy ang baby nak. <laughs> Hala, hala. <laughs> Hala, hala. <laughs> Uyog, uyog. Uyog, uyog man dya. Hala. <laughs> Hala, kaya mo na, baby. Sige. <laughs> Hala, hala.
Up, sige be, sige be, up, kaya mo.
<laughs> Hala, hala, oo, oo, oo.
Up, up, up. Jump, jump, ate, jump, para mag-bounce.
Ah, sige, jump, jump daw. <laughs> Hala, hala.
Hoy!
Oh.
Up, dali, dali, dali.
Hala, hala, hala. <laughs> Wala. <laughs> Kapoy na? Kapoy na, kapoy na. Ah. Ang baby wala pa nakapoy, oh. <laughs> Ah, kapoy na. <laughs> Buyag, buyag. Ano, kapoy? Smile. Wala. Sige, lakas daw na jump, eh. Yung pinakamalakas na jump. Sige daw, sige, sige. <laughs> Yung pinakamalakas na jump, sige. Ala, ala. Slide ka. Kapoy? Pagod na? Kapoy na? Ulita, ulita! Ay, may bata man. Ang bata ang na... Yung bata. Yung bata ang nabidyohan ko.
It's already time. Got na slipper. Ate slipper, please.
<laughs> Hi! Wave, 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 wave. Hi! Ah, ganda niya tingnan. Thank you! <laughs> Tuwan, tuwa.
Joey!
Ah, sige na, lakad na. Hoy, hintay! Hintay, bata! Ah, andun na yung mga rides, oh. Tingin tayo doon sa mga rides.
Kaya kuya,
Ay, saglit lang. Bili muna tayong pagkain. Cotton candy? Sure? Eh, baka mamaya gusto mo mag-rides. Gutom mga abutin natin. Pag nag-rides ka, gutom mga abutin natin. Ah, ang ganda. Inisa na lang nila yung mga rides dito. Wala na. Tanggalan na talaga ng mga rides. Ayan na nako. Tabi, tabi na. Wala na, natanggal na nila. Galigpit na sila. Ah, nagaligpit na sila ng mga rides. Tapos na ang tinalak. Ay, ito yun ako! Yung swing! Ne? Kailan? Ha? Kailan?
Magbalik sila sa sa birthday ko.
Ay, no, nagpunta sila sa Manila. Uy, ano gusto mo eh sa try? Pwede kaya yan? Pwede pa magsakay? Ganda yan, nak. Namin na sasakyan. Kaya mo na, sa susunod na lang. Marami pa namang pag... Marami pa namang susunod. Ano? Ayaw? Oh, pati ang perya nandito din. Ay, kanami lang. Wala na, mingaw na. Tapos na ang tinalak. Sayang. Hindi na naka-enjoy ng tinalak si Zaza. Oh, may rides pa doon, no, nag-aandar. Doon sa may dulo. Super wheel. Tabi, tabi, tabi na.
Nasarap yung duyan doon kagay na yung swing. Mas nami itong swing na. Mas mai-enjoy mo yung swing. Total, mahilig ka sa duyan. Mas mai-enjoy mo yung swing. Ay, si Mickey Mouse ang nag-andar. Ah, may Ferris wheel pa sila dito. Pinakamalaki sa lahat ng wheel. Oo, ikot-ikot lang. Sure. Si Mickey Mouse. Si Mickey Mouse na lang ang nag-aandar. Ay! Yeah, yeah, tong top spin. Yung top spin, oh, gustong-gusto niya i-try. Diyos ko, kala mo naman, kaya niya. Kaliit-liit mo pa, sa susunod na, palaki-laki ka muna. Aha, pag high school ka na. Ako din naman ang magbabayad. So, ako ang masusunod. Ah, Mickey Mouse! Ano, i-try mo pa yan?
Hoy, Greg! May ka ba?
Oh, gusto niyang i-try namin. I-try natin, Mickey Mouse. Uy, maghintay ka, hindi ka pa bayad. Magbayad ka muna. seventy ang bayad. Ah, siya lang muna ang magra-rides. Hindi na ako sasabay. Ah, sila lang dalawa?
Duwa lang kaka.
Wala. <laughs> Solong-solo nila ang ride. Wala na sang may nagsakay. Ay, wala ka na lang nagsabay, ma'am. <laughs>
Kaya yan naman.
Gani. Siya man gani. Risgadang bataan.
Wala kami na.
<laughs> Pwede libre na lang kami. <laughs> Ay, si Sir, galito. Okay siya ang head. Basi pwede ta malibre. Natikalan, tatani ito nga libre na lang ta ba? Nami man? Duha lang gid sila.
Nagalan sa kanya.
Sila ang organizer. Ah, ah. Gani. <laughs> Buring na buring na yung anak ko. Ah, hi.
<laughs> Ay, the way nag-enjoy ang ungo. Gustong gusto niya abi tong spin-spin. Ahay. Te, ano? Okay man? Ha? Sakit <laughs> Nalipong ka katuyok-tuyok.
Piningin uloy.
Ah. Ate, mag-top spin. Mas gusto niya pa yung top spin. Te, mag-top spin ka pa? Mas labaw nga maglingin. Ah, oo, Ferris wheel. Nami tong duyan. Tong wheels dito, oh.
Ina to dapat abi pa ano nilang tao.
Oh, padamuon pa, abi nila.